So goodbye. 6:30.
630.
Mamaya pa yan, mamaya pa yan.
Mamaya pa.
Mamaya pa hapon.
Pagka frontline Pilipinas.
Ayan na.
Tumatakbo.
Ayan na. Ayan na, lilipad na yan.
Ayan na. Dahan-dahan po. 6:30 po.
6:30.
Dahan-dahan lang po.
Paolo, eto lumagpas pusa yan eh.
Pusa ito.
6:30. Ate, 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 ate. Ate, ate. Eh, hinahanap po namin yung tumatawa. Ate, ate.
Bawal na umiiyak.
Ate, Bawal po ang umiiyak.
Tatawag.
Huwag muna po kayo umiyak. Interviewin muna namin kayo. Ano po ang pangalan ninyo?
Maria Corazon Claveria!
Nako, Mario ang hinahanap namin.
Mario Corazon.
Saan po ang bahay ninyo?
Yung po, papasok sa riles.
Malapit sa Riles.
Malayo.
malayo yung Riles,
Papasok dapat palabas. Ha?
Pero malapit yan. Kahit malayo yan, panihintay natin. Sugod!
Okay lang papasok, wag lang pasalubong.
Oo nga, salubong sa tren.
Ay, ano nangyari?
Maraming salamat sa bahay po na tinuluyan po namin kay Judge Ofelia Marquez. Maraming salamat po. Shout out, Mama Fe.
Shout out, Mama Fe.
Mama Fe. Shout out, Mama Fe. Sa lahi.
Shout out, Alan Kay.
Hi, bossing.
Alan Kay.
Hi. Sa Sabado, Eat Bulaga Olympics.
Ay, shout out rin. Shout out, Doctor Toot Toot.
Ha? Sa Sabado, Eat Bulaga Olympics.
Ano na nga ba
Maliban sa grand finals ng mga bagets.
Bago line-up, ha?
Ano na line-up?
May bago tayong line-up. Sa yellow, si Jose, si Paulo, si Miles, si Ann, si Jean, si Casey, at si Chiara.
Wala nang protestahan yan?
Yellow
Wala na, wala na. Wala silang magawa. Yan na yan talaga.
Sa red team. Sa red team, ang magiging official teammates ay si Wally, Maine, Riza, Tasha, <laughs> Karen, Eunice, at Sam.
Yo!
Yan. Abangan niyo po yan, Dabarkads, sa Sabado, yung sagupaan ng switching teams.
Tingnan natin kung nag-jive ba sila sa team na nilipatan nila.
Ryzza Mae, sino na ang kapitan ninyo? Dalawa kayo ni Wally, oh.
Kapitan Rodrigo po, bossing.
Ah?
Rodrigo Manlapus.
Ay, eto na.
Rodrigo Manlapus po.
Pasalubong na sa truck.
Shout out.
Ayan na.
Kuya Ot.
Sumasalubong na kami. Ay, Lolo Tasing, Lolo Tasing, pagaling ka. I love you, Lolo Tasing.
Get well soon.
May nawawalang kuting.
Pumapanik na po kami ng tulay.
O, Pedring, meron kayo sa shoutout.
Ayan na, oh.
Malapit na kayo sa Riles.
Bossing, tulay pa lang, wala pa riles.
Ah, wala pa. Eh, doon daw siya sa may Riles. Eh.
Antayin natin yung train.
Ito po, pakanan na kami ngayon sa pameriles daw to. Paano nagkaroon ng riles sa Eskinita? Ano yung ano na yun? Lugar na yun? Ano yung lugar na yun? Yung main road na yun? Kalentong na yun.
Ano yun?
Kalentong po.
Ah, Kalentong. Kaya pa. Let's go, let's go, let's go.
Malapit na pala kayo sa Mandaluyong. Ano?
Opo, bossing, malapit na po sa Mandaluyong.
Ano po niluluto?
Kalentong eh.
Bali, eto, opo, ito Santa Mesa na to, yung tawiran ng tulay, ang bagsak mo, Kalentong na.
Oo nga, Kalentong.
Opo.
Ah.
Pag dinire-diretso mo, pamakati na yun. Hello po! Yellow po!
Yellow po!
Yellow po!
May pautang po si ate.
Hello po, mami.
Salamat po. Thank you. Naku, ang daming tao. Hi, hi. Basta. Saan punta? <laughs> Sige, ingat ha.
Kayo ba'y talagang gusto nyong manalo?
Chairman!
Chairman to. Chairman. Chairman, chairman. Eh, si chairman nandito.
Oh, eh, pangilangin mo na to. Pang dalawa, pang
Oh, pare. Hello po.
Kumusta?
Hello po.
Kumusta po? Hi po. Hi.
Kakandidato.
Yellow po.
No parking. Nakapag-park pa wala dito.
Wow.
Yellow po. Kami po mananalo sa Sabado. Yellow po.
Hi.
Advance.
Kumusta? Hi.
Salamat po sa bumabate sa pagkapanalo namin sa Sabado.
Grabe, wala pa, Mayor. Huwag kang advance, Mayor.
Ah, wala pa ba?
Wala pa.
<laughs> Ano yung mga laro sa Sabado? Ang tanong.
Ay, yan ang dapat abangan.
Hi, kuya. Kumusta? Kumusta po?
Ay, na ano na sa akin, nasabi na sa akin, napag-practice na namin.
Uy, Mayor, huwag ka maingay.
Hello. Ay, sorry, sorry.
Tayo.
Sir, kumusta po? Kumusta, kumusta?
Eto na, eto na.
Bless, bless, bless.
Yes, friend.
Lalagpasan pa natin yung mga tao na yan.
Oh.
Ay, pabala, kuya.
Bababa tayo.
Mayor, parang sa kabila daw pala yung daan.
Bakit niyo ako dito pinadaan sa kabila pala?
Oh, Mayor. Pabalik pala tayo, Mayor.
<laughs> Meron daw palang shortcut doon, Mayor.
Ano ba yan? Nagmamahal na?
Nagmamahal na daw.
Nagmamahal. Ngayon, sige. Then, pakita mo lang. Ito kasi yung bahay niya.
Alin?
Papasok pa tayo rito.
Oh.
At, yan, pakita rito. Ito, itong kinatatayuan ko.
Ito?
Oh.
Meron ditong iskinita na pababa po.
Aha.
Eskinita, asawa ni?
Iskinito. Bababa po rito. Pababa pa rito.
Tapos?
Hanggang doon, sebe, nakikita na po kaming may mga tinidor na hawak na malalaki.
Aha. Ah, oo nga. Oops.
Mainit na?
So baka hanggang dito. Kaya pa ba? Hanggang dyan ka na lang?
Hanggang dito na lamang nagmamahal.
Ah, nagmamahal na. Doon tayo. Mas may silong doon.
Oh, atras tayo ng konti.
Ah, papairam si kuya ng upuan.
Umuulan.
Ayan, may trapal ba yan?
Naku.
Yan, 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 trapal. Sige, ayusin nyo. Kanina pa kami nandito. Ngayon lang ginagalaw yan.
Dito na lang kaya tayo. Pumasok tayo dito sa loob.
Ikaw, kabibili ko lang ng t-shirt sa'yo.
Ayan na, jumujulan.
Mayor, dito daw tayo sa may gawi doon.
Yan, yan, ganyan natin. Yan.
Ay.
Oh, yan, dito tayo. Oh, doon.
Doon daw.
Oh, yan. Tama-tama yung... Yan.
Tama.
Tama-tama yung ginawa nyo. Doon kami.
Oh, yun.
Doon daw para tayo.
Buti na lang.
Mali!
Ay.
Ay, lakas na ng ulan, ah, Mayor.
Oh, malakas niya. Nanay, pwede po ba kami makisiya? Ay, may pababa rin. Ako, ano ba yan? Ayan, may mababait naman yung mga kapitbahay dito. Ayan, dito tayo. Kaya lang yung camera natin.
Ay, hindi abot. Oh, usog po tayo dito lang po.
Ha? Dito tayo? Do you sure?
Ito pa pakihaw.
Ay, oh, bawal dyan. Bawal tumayo. May landmine.
Dito.
Dito tayo.
May jackpot.
Yan, dito, pwede kami.
Wala naman pong jackpot. <laughs>
Dito, pwede kami dito.
Ayan, may table dito. Pero bawal ang utang, ha?
Bawal ang utang.
Dito po tayo.
Nasa maraming pagkain dito. Ate!
Okay lang yan, okay.
Ayan, tatanggalin lang daw yun.
Okay lang po yan. Ako, huwag na kayo mag-abala. Okay na po yan.
Okay lang yan, okay lang yan. Kakainin ko na lang yan.
Tatanggalin lang daw yung mesa.
Okay.
Ha?
Joke lang, joke.
Tatatanggalin lang. Hindi natatanggal to.
Natatanggal po.
Natatanggal yan.
Ano, tatanggal daw?
O baka mabasag yung baso.
Ititiklop. O, tanggalin natin yung baso. O.
Ayan, o, tatanggalin na nga eh.
O, yung pandilimon, pakilagay sa bag ko to.
<laughs> Sige po. Okay. Up, ayun.
Yun. Wow!
Salamat.
Amazing!
Up. Thank you.
Yun.
Up.
Ay, salamat po, ah.
<laughs> Thank you.
Salamat sa inyo. Salamat.
Okay.
Ayan, ayan ako. Halika kayo, ate, upo ka muna dyan.
Upo ka.
Kanina, habang naglalakad tayo, ang sabi mo, yung anak, ay, yung asawa mo ay may sakit.
Opo, may sakit po ang asawa ko. Nandoon po ngayon nakahiga sa bahay.
Ano po ang karamdaman?
Oh.
Yung pong namamaga yung mga ganito
Ay.
Parang ganito po.
niya, tsaka yung paa.
Parang ganyan ba? Ganyan namamaga? Parang ganyan.
Dahil po sa gout, ganun po?
Gout, namamaga po.
Yeah, ayun po. Mamaya kami din may sakit na.
Ano bang trabaho ng asawa ninyo?
Nung pong araw, nag-aano po siya, nag-aano ng manok, nag-aalaga.
Manok na panabong.
Opo. Ngayon,
O manok pantinola.
Wally girl.
ngayon po ang ginawa niya, namasukan siyang magwawalis
Namasukan po magwawalis.
sa palengke.
Aha. Tapos ano nangyari?
Eh, lahat naman ng hawakan niya, basura.
Ah.
Oh.
Puto seko.
Basura.
Puro basura.
Ano yung dinukot mo doon?
Opo.
Ano, puto seko, bossing.
Puto seko.
Ha?
Kabayaran, ito po, masarap kasi pulburon yung pinakakain. Itatry namin itong puro siko.
Puto siko.
Tawag to?
Puto seko.
Ah, puto seko.
Puto siko.
Kala ko puro siko. Tapos po, ang mga anak ninyo.
Tapos ano po?
Ang anak ko po, tatlo. Yung isa po, wala naman trabaho. Yung isa po, nagtatrabaho po sa sabungan, pero anim ang anak. Puro nag-aaral na sa kolehiyo.
Karamihan po rito, may nakikita kami kanina sumali na merong mga pakpak yung ng manok. Marami, may sabungan ba rito?
Oo. Diyan po sa San Juan.
Ah, sa San Juan. Pero legal naman yun, hindi yun mga tupada.
Malapit sa... Opo, opo, legal po yun.
Legal po yun.
Tapos doon po, karamihan nagtatrabaho yung nandito.
Opo, kasi yun lang ang madaling pasukan ba na trabaho.
Kayo po, anong hanap buhay ninyo?
Tindera po ako sa palengke. Meron po akong pwesto na maliit sa Mandaluyong, malapit sa Barangay Hall,
Pwesto.
Ano po tinitinda ninyo?
Pag-asa. Gulay po.
Nasa bahay kubo po ba ito?
Ano po? Nasa bahay kubo.
Oh, nasa kubo lahat.
Ah.
Nasa kubo lahat.
Bahay kubo lahat.
Ano-ano po? Kantahin po natin.
Ano-ano? Mga anong gulay ito?
Bahay kubo, kahit...
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman ay doon.
Okay. Oo.
Ay sari-sari, may singkamas, may talong, may pechay, may labanos, may
Ayan na. May singkamas. Talong. Pechay. Ba't nagkaroon pechay? Labanos. Teka lang.
Invento.
kalabasa.
Kalabasa. Ano nangyari?
Pechay.
Invento si ate, may pechay.
Ano pa po?
Ano pa?
Magagalit si Levi Celerio sa'yo.
May pechay.
<laughs> Puro gulay po.
Puro gulay ang tinda ko.
Nag-iimbento kayo eh.
Hindi, kahit tignan nyo ngayon.
Wala namang pechay sa bahay kubo.
Ay, hindi ko po alam kasi kantahin eh. May edad na ako.
Pero sa Mandaluyong yon.
Sa Mandal.
May branch kayo dito sa Santa Mesa.
Hindi po, dyan lang po, pagtawid lang po ng bangka.
Kasi Mandaluyong na to.
Mandaluyong.
At pag nagkaroon naman ng bangka,
Tumatawid kayo ng ilog pa Mandaluyong.
Opo. Yan, oh, may bangka po doon sa dinaanan natin kanina.
No, sino pong bakla?
yung may, ayan po, bakla ito.
Oo, <laughs> sabi niya, oo.
Bangka.
Nadaanan nga natin siya kanina.
Oo, nadaanan natin.
<laughs>
Pagtawid nyo, kalentong na yon.
Ah.
Tapos ang sabi niyo po sa akin kanina, ang pagkakaalam natin, na kayo ay magsasara na dahil wala na kayong puhunan.
Mayor. Ha?
Wala na po talaga akong puhunan. Alam nyo ba ngayon yung pinambayad ko sa kuryente sa pwesto at saka sa bayad sa gulay?
Magkano?
Nangutang pa yung apo ko, nasa pwesto, sabi ko, bahala ka na dyan, anak. Total kasali ko, siguro hindi ako pababayaan ng Panginoon.
So yung apo nyo nangutang.
Opo,
Magkano ka?
Hindi nyo ba napapansin na parang nakakaperwisyo na kayo sa pagkamag-anak ninyo?
Huwag, hindi naman ganon.
hindi naman siguro.
Kasi Yung trabaho nyo, yung mga apo nyong sumasagot, parang nakakahiya na po yung ganyan.
Sila yung nandun nagtitinda ngayon.
Pero sa inyo po ang puhunan, kayo po ang gumagastos, kayo ang kumikita.
Oo nga po.
Oh, tapos yung mga anak natin at apo natin ang pinahihirapan natin.
Hindi naman.
Tama ba yung gawain ninyo?
Hindi naman pong ganon.
Hindi naman po <laughs> ganun.
Umiyak ka, gusto ko.
Magkano po ang nagastos doon sa lahat na inutang?
Sa lahat ng inutang ngayon, nanghiram siya ng 4,000 para pambayad sa aking mga kinuwang gulay kanina.
Ano pa? Magkano pa?
Pero ate, sa totoo lang, kahit gaano kalaki yung utang ninyo, ang importante, nagsasama-sama, nagtutulungan.
Kailaw, tubig.
Mm.
Lalo na meron mga ganyan taong tumutulong na kamag-anak nyo.
Opo, ganyan po. Opo, talaga po. Talagang may tumutulong sa akin. Kasi alam nila, hindi rin ako madamot sa kanila.
Eh yung asawa nyo po, paano yan? Hindi na siya nakakapagtrabaho.
Wala na po. Kaya kanina, ay kagabi, nagbigay yung isa kong anak na pangalawa ng pambili ng gamot.
Tapos,
Ano pong ginagamot?
Marami po siyang gamot eh. Maraming
Eh, namamaga daw yung legs, gout. Ano naman kasi pinakain mo?
Mani.
mani.
Singaling.
Hindi, bawal sa kanya ang mani.
<laughs>
Makakain lang siya ng isdang walang kaliskis.
Teka lang po, isdang walang kaliskis?
Magana agad.
isdang walang kaliskis,
Oo.
Parang skinless, ganon?
nakakaano yun.
<laughs>
Oo, kailangan may kaliskis ang kakainin niya.
Yung mga
Mga salmon, bawal sa kanya yan.
Bawal sa kanya.
Tuna.
Ahas.
Ahas?
Galunggong, bawal.
Bawal.
Tulingan.
Bawal.
Hito.
Tulingan, bawal.
Bawal din
Hito.
At ang
lahat.
Hito, dalag.
sabi rin po, parang gusto niya na,
Dalag.
Hito.
correct, parang gusto niya raw palayasin yung asawa niyo.
Ha?
Ah.
Hindi, bakit ko pala...
Bakit niyo mo papalayasin?
Alam niyo bang forever ko yan?
Gaano mo kamahal yung asawa mo?
Forever ko. Eh, 46 years na kaming nagsasama. 4 na taon na lang, golden na kami.
Oh, golden na, 4 na taon na lang.
Yee!
Alam niyo, yung mga asawa, yung mga lalaki, minsan, hindi namin sinasabing may sakit kami kasi ayaw namin maging pabigat sa inyo.
Oh, tama nga.
Kasi dumadating ang oras na ganyan may sakit na yung mga asawa nyo, nagagalit kayo.
Ako nagagalit kasi matigas din ang ulo pag gusto niyang kumain ng bawal sa kanya, kakainin niya.
Tulad ng?
Tulad ng
Alak.
Ah.
alak.
Bawal yun.
Nag-aalak.
May kalabit pang kasama.
Gaano kadalas mag-alak ang asawa nyo?
Nung
May <laughs> mga kalabit ba eh? Oo. Chismosan, chismosa eh.
nakaraan kasi, sabi ko, huwag kang mag-alak.
Ayan na. Mm-mm.
Ay sus, Diyos ko po, 2 araw nag-alak.
Ay.
Pagdating ng pangatlong araw na magalahat yung mga paa niya.
Tinanong mo ba siya bakit siya umiinom? Baka naman may dinadalang problema tungkol sa'yo. Alamin natin yan.
<laughs>
Wala naman siya sa akin problema eh.
Kasi minsan, akakala natin yung asawa naglalasing lang.
Yung pala,
Kaya lang, minsan may gustong sabihin sa inyo, binabara nyo agad eh.
ayan.
Eh, buhat nung edad ako Na 42, para na akong nawalan ng...
Ayan na.
Ano?
Oops.
Nawalan.
Ng asawa?
Nawalan ng Ng something.
something.
Ah!
Kaya medyo...
Oops.
Ayun.
Oh.
Kaya siya ng babae.
<laughs> Mga dabarkads, oh.
Ng babae, ng babae.
Ah. Ah.
Eh, so may pagkukulang din.
Meron din po.
Natural kasi yon.
Meron din po.
Dapat pinag-uusapan yan. Hindi pinag-aawayan.
Kasi tinalian na ako.
Ha?
Pag tinalian,
Buti nakakaalis ka pa. Tinali ka na pala.
Tinalian na ako. Wala nang
Ah, siya ay Ligate Dabarkads.
Ah, Ligate. Oh. Ligate Dabarkads ako! Ganun.
<laughs> Legit yun.
Pero ang importante, nandyan pa rin si Kuya.
Oo, nandyan pa rin po.
Sarap nyo kausap, ano?
46 years na kayo.
Ano gusto mo sabihin sa asawa mo?
Sino mga Ligate?
Ayan, yan, ayan.
Mga Ligate Dabarkads ito.
Sino mga Ligate Dabarkads?
Ayun, oh, tuwan-tuwa yung mga Ligate Dabarkads sa studio.
Marami, marami kami. Marami dito. O, sino yan?
Ay, oo.
Ano ba si Boy Gout?
Yan. Yan na nga po.
Yan ba si asawa? Oo, bakit?
Siya po ba yung asawa ninyo?
Ikaw ba yung asawa? Akap ka ng akap.
Ano pangalan?
<laughs> Ay, ikaw nga.
Ano po ang pangalan ni Kuya?
Ano pangalan ni Kuya?
Ano raw pangalan mo pa? Ricardo Club.
Pangalan. Kuya, kuya.
Ricardo. Ricardo.
So, oh, kuya, upo ka, upo ka.
Yan, yan ang kausapin mo. Mayor.
Ilan taon na yan?
Oo, alis, alis.
Ay, ito, kuya,
Yung asawa, tanungin mo, ilan taon na?
Ilan taon ka na? Anong pangalan mo? Junior?
Ricardo.
Oops.
Ricardo.
Ricardo.
Oh, nandun ka pa sa Quiapo. <laughs> Kaya, nakaya naka-Nazareno to. Eh.
Ay, may tinuturo. Ano po yan?
Ako sa, ano, sa mga Dalisay.
Dalisay.
Cardo Dalisay?
Biyanan ni
Cardo Dalisay.
Ah, biyanan. Kayo daw po ay may sakit.
Sa ngayon.
Sa ngayon. Ang ayaw niya raw kasi yung inom ng inom. Ngayon, kagaya ngayon, amoy chiko ka.
Ilan taon na siya?
Alam mo bang bawal sa inyo?
Parang di naman season ng Chico ngayon.
Oh.
Bawal, kaya lang hindi ho ako makatulog eh.
Ah,
Hindi kayo makatulog.
Isip.
Anong iniisip mo?
Wala kasi akong trabaho eh.
Dati po ba anong trabaho ninyo?
Sa mga Dalisay ako nakaano.
Ah, Cardo Dalisay talaga.
Carlo Dalisay talaga. Pero kuya, bakit dumating na sa yung punto yung ganyan na dahil wala ka ng trabaho tapos naiiyak ka na, ano yan, naawa ka ba sa sarili mo?
Siyempre. Sanay ako sa may trabaho eh.
Hindi, andyan naman ang asawa mo.
Nagkaroon ako ng mga karamdaman.
Andyan naman ang asawa mo, ang mga anak mo, ang mga apo mo.
Iba kasi yung akin.
Ilan taon na ba siya? Tinatanong ni Tito Sen.
Ilang taon ka na, kuya?
66 na ata ngayon.
Hindi na rin alam, bossing. 66 ata.
Basta something like that.
Kabe-birthday ko lang ng May 18.
Anong 18?
Birthday naman pala kaya.
Birthday niya naman pala. Kaya pala amoy Chico. Nung 18, May 18 birthday niya, kaya amoy Chico siya ngayon.
Nung May pa.
Mayo.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy
birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Kailan yung birthday?
Mayor, maganda yung hindi mo alam kung kailan ka pinanganak.
May 18 po.
Yung hindi mo alam kung anong taon ka pinanganak, kung birthday mo, hindi mo alam.
Totoo yan. Bakit
Maganda yun. Bay, depende sa pakiramdam mo kung ano edad mo.
Yun.
Oh, di ba?
O, ano ngayon?
Pakiramdam niyo ba ilang taon na kayo ngayon?
Medyo may edad na rin. Hindi ka
Medyo may edad na.
Hindi mo alam.
May edad na, ilan?
Gusto ko pa rin magtrabaho.
Ilan po? Ilan taon po?
Ilan ang pakiramdam mo ngayon?
Tama lang.
Tama lang.
Ikaw, Mayor.
Wala pa pong 100.
Ikaw, Mayor, kung di mo alam ang birthday mo, ilan taon na pakiramdam mo?
Tito Sen, kung hindi ko alam ang birthday ko,
Oo.
ang pakiramdam ko, ang edad ko, magdidibo pa lang ako, magte-21.
Oo.
Wow! Taray.
Galing.
Gets.
Ay, si Mami Ota.
Yan, ganyan.
Maganda ang pakiramdam ko.
Ayos. Yan, ganda-ganda.
Pakiramdam ko, matigas ang ulo nito.
Ha? Napatras.
Pero kuya, tandaan mo, kung ano man yung pinoproblema,
Napatras.
Ayan na.
makinig ka muna sa akin.
<laughs>
Kung ano man yung pinoproblema mo, kung ano man yung iniisip mo na ikaw ay nawala ng trabaho, na akala mo'y wala ka ng silbi, nagkakamali ka. Dahil binuo mo yung pamilya mo, pinalaki mo yung mga anak mo, nandyan yung mga apo mo, dahil sa pagod mo yun. Kung meron ka mang nararamdaman ngayon, ang kapalit niyan, yung sila naman ang may seservisyo sa'yo.
Ayun.
Wala kang gagawin kung di uminom araw-araw.
Ha?
Ha?
Hanggang sa mawalan ka na ng panlasa.
Wag
Tubig.
Gusto mo ba yon?
Lalo mamamaga ang gout niyan.
Tubig.
Tubig.
Nung araw pa ho yan, umiinom talaga ako. Ayan, ang mga kasama ko, mga sabungero, yan sa Larusan.
Pare, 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 okay na tayo. Okay na tayo. Kaya huwag kang masyado nagiging emotional ka eh.
Huwag ka na mag-name drop. Ha?
Ang importante, nandyan yung asawa mo na mahal na mahal ka niya.
Oh, ayan na. Ay.
Ay, kahit na marami rin akong inibig, mas mahal ko rin siya.
Hoy! 46 years na kayo. Anong inibig?
46.
Oh, tagay ka muna, tagay muna, tagay muna, tagay.
Shot muna po. Pero tubig po yan, ha. Op.
Uy, aserehe! Aserehe!
Kaya tubig tay. Si tatay talagang ano eh, yung pagiging wala niyang hanap buhay, akala niya wala na siyang silbi sa
Medyo dinamdam eh.
Dinibdib, Mayor!
pamilya.
Emotional lang.
Okay na yan, tay. Importante, nandyan yung pamilya at nagmamahal sa'yo.
Cheers!
Yung pagiging mabuti mong ama.
Mabuti naman talaga.
Ah.
Amoy chiko ka, no?
Yun nga ang problema ko eh.
Sipag daw.
Yung ano.
<laughs>
Kain ako, kakatulog ako naman.
Favorite fruit, Mayor.
Ah, ayan.
Kailan ang birthday?
Huwag mong gawing...
Mayo?
May 18, bossing!
May 18. Kaya naman pala nag-celebrate.
Lapit na.
Okay. Malapit na. Ilang buwan na lang.
Lapit na.
<laughs> Ay, si nanay, bigyan muna natin ng regalo.
Lapit na.
Yun.
Ay, tako.
Nanay, eto na po, Nanay Corazon, ang regalo at ang pangarap ninyo para sa inyo.
Corazon.
Dahil tanggapin niyo ang regalo galing sa Hanabishi!
Siya ba ang una?
Ito po. Meron po kayong insect killer with pulutan.
Yes! Meron kayong juice blender with salpikaw.
Wow! At meron kayong
Giniyang mo palalo si...
vacuum blender with Chico de Hoya!
Ay, ayan po. Thursday ngayon, ibig sabihin, Hanabishi Day. Matadagdagan pa po ang kapartner mong Hanabishi Appliances. Tatanggap po kayo, Aling Corazon, ng bagong Hanabishi BT21 Special Edition Mini Jumbo Fan. Ito yun, oh. Your cool friends are finally here. Ito na ang pinakabago at pinaka-cool na Hanabishi BT21 Special Edition Mini Jumbo Fan. Meron po yung 7 designs sa buong collection na mabibili ng 1,299 pesos each.
Kaya wag magpahuli. Available sa selected appliances store nationwide o bisitahin ang www.myhanabishi.com.
Ito po sa inyo po ito. At Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for 35 years, subok na rin ni
Bossing!
At may Dabarkads din tayo nag-share ng kanyang Hanabishi story, si Marie Roxanne. 10 years na kapartner ang kanyang Hanabishi dryer.
Ayan, Roxanne, ito na nga, dadagdagan namin ng Hanabishi at tatanggap ka rin ng Hanabishi Multi-Cooler Griller. Ayan, para po sa iyo yan.
Ayan o, multi-cooker griller. At para sa iba pang mga Dabarkads, i-share nyo na rin ang inyong hashtag kapartner kong story, kapartner kong Hanabishi story. I-comment ang picture kasama ang inyong Hanabishi appliances at kung ilang taon nyo nang gamit ito. Dito sa designated post, kayo magko-comment.
Diyan.
Ayan o. Ayun o, kumakanta pa o.
Yun, oh.
<laughs> Ang galing, oh. Dagdagan pa natin regalo, 5,000 pesos galing naman ito sa TNT.
May special TNT offer for you, 5 gig data plus unli calls and text to all pa. Valid for 15 days. 99 pesos lang. Lipat at mag-load na sa *123#.
Dagdagan pa natin 5,000 pesos plus grocery items galing naman ito sa
Pure Gold! Mga Dabarkads, basta grocery o kaya paninda, sa Pure Gold na po tayo. Sa Pure Gold, kompleto mga bilihin dyan, mura ang presyo at sa kalidad, hindi ka padehado. Talagang panalo quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold,
always panalo! Dagdagan pa natin ng 5,000 pesos regalo galing naman ito sa Mercy 45.
May lakas depensa plus. Kaya ito buo sa nutrisyon At pagmamahal with
Birch Tree 45. Meron pa po kayong 5,000 pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, plus sa panalo. Hanguin niyo na po yung mga paniki doon sa loob.
Dagdagan pa natin ng 5,000 pesos at regalo galing naman ito sa Tolak Angin Herbal Liquid Supplement.
Heavy Got Wheels, tapos ang laban. Ako, inom tayo niyan mamaya.
Pero tama-tama. Meron pa ba tayo niyan? No, meron tayo. Ang dami natin yan. 5,000 pesos regalo mula naman ito sa
CDO Crispy Burger. May sarap na 100% beef burger na pinaka-crispy. Yan ang malutong na sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable baon yan mga Dabarkads dahil 12 pesos lang per piece.
5,000 pa rin idadagdag natin at regalo galing naman ito sa
CDO Idol Cheese Dog. Surprise mga Dabarkads! Ang CDO Idol Cheese Dog ngayon, cheesiest na. Mas cheesy kaysa noon. Idol sa sarap, idol sa cheesiness, at idol sa sulit kaya siguradong mapaparami ang kain ng buong fam.
5,000 pa rin at regalo galing naman ito sa
Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Mga Dabarkads, itry nyo ng new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda, aroma maganda.
Bili na sa inyong mga suki tindahan.
Okay.
Ate, congratulations po.
Oh.
Maraming maraming pong salamat. Alam nyo ba, 10 years old pa lang ako.
Ayan na.
Nanonood na ako sa Tito Vic and Joey. Alam nyo ba nung nag-open sa TV5?
Ayan na.
Sa cellphone. Pinilit kong manghiram ng cellphone doon sa magwawalis sa pwesto namin.
Yan.
Panoorin ko lang kayo nung nag-opening kayo. Kahit na ako ang nagpa-load, gusto ko talaga kayong makita ng
Salamat po.
Salamat po.
personal. Gusto ko nga magpunta, hindi lang ako makapunta kasi wala bang tatao sa paninda ko.
Welcome po kayo.
Gusto ko kayo talagang mayakap.
Salamat po.
Ano na lang gusto niyo sabihin sa asawa niyo?
10 years old, ha?
Ito pong asawa ko.
Sabihin mo sa kanya, sabihin mo sa kanya.
Oh, wag ka na raw mag-iinom.
Hindi, ikaw kung ano yung galing sa puso mo.
Ay, ito galing sa puso ko.
Ops, wag po magmumura.
Mahal na mahal ko po yan. Kahit po sa akin ay nambababae siya.
Oh, nako!
Kahit po yan, hindi ako iniintindi minsan.
Ay, nako.
Oy.
Matigas ang ulo.
Oy,
love na love ko po yan. Forever po.
Oh.
Pero
Ay, ikaw, ano sabihin mo sa asawa mo?
10 years old talaga.
Kahit nakakagawa ko ng kalokohan, mahal na mahal ko pa rin yan.
Pilit yung iniisip paano nangyari, di ba?
Sa bagay, nung magsimula kami dito, 14 lang ako eh.
Hawak ko ang Regal Team, regalista ako ng mga...
Uy, <laughs> 10 years old ah.
Yung sipon mo, yung sipon mo.
Kita.
10 years old.
10 years old talaga.
Meron po ba kayong birth certificate dyan?
<laughs> Bili na mo si tatay, Mayor.
Congrats,
Ah. Okay. At, Ay, si Ricardo.
Mayor. Ay, Mayor. <laughs> Tatay, tigil mo na yung pag-inom. Hindi sagot sa problema ang alak.
Mamulutan ka
Huwag ka nang nangangatwiran eh. Ito nangaabutan ka, oh.
Nanay.
Nay, hanggat maaari, pakisamahan niyo si tatay. Bigyan niyo na lahat kung ano yung gusto niya.
Binibigay na namin lahat. Pag sabi niya nga, kung gusto niya ng ganitong ulam, kahit na gabi, lalabas ako kahit na ako ay pagod na pagod.
Wow.
Oh,
Kasi
Habaan mo ang buhay mo para sa mga tao nagmamahal sa'yo at lagi ka magdadasal, magpasalamat sa Diyos. Okay?
Okay, oo. Huwag mo nang... Oo.
Totoo yan, totoo yan, totoo Okay, okay.
May hirit na naman, may hirit na naman. Oh. Okay na, okay na.
Sumabit pa.
May mga regalo, may 45,000 ka na, nanay. Eh, gawin na nating 60,000.
Ah!
50,000! 60,000 pesos! Sige po na Eat Bulaga.
Congratulations po, Ate Corazon, at sa mga Dabarkads na nag-register pumila dyan sa Barangay 607 at Barangay 608, Zone 61, Santa Mesa, Manila. Thank you po sa inyo, Dabarkads.
At maraming salamat sa mga barangay officials.
Okay, bayad na ako utang.
Oh, mga coordinators, nag-asikaso sa atin dyan, lalo na kina Kap Marisa Hintay, Secretary Vanessa May Estrella, ganun din kina Kap Jose Rosales Jr. at Secretary Mary Grace Alfeche Jimenez. Thank you, boss.